Sige po, diretso na yan para mapaka si Aklan po yan.
Ah, si Aklan.
Galing yan sa probinsya ng Aklan, dinonate po dito. Ito yung may pinakamalapad na. Ito po yung nasa left side naman na ito. Ito po ay si Mars. Si Mars from Marabay, Rio Tuba.
Hi, Mars.
35 to 40 years old, sadyang hinuli po aksidente
Wala bang pangalang Bryce?
Tao sa area. Pero di po actually kinain or nilunok. Crocodile po kasi wala po yan silang photographic memory. So hindi po ma-identify yung tao sa pagkain nila. Kung may nakita gumagalaw, atake lang po pag matigas maglalaro at pag malambot, diretso lunok. Ito po yung nandito.
Ito, sino to?
Siya po yung pinakamatanda at pinakamahaba sa kanilang lahat. Yan, may sukat na 17 feet at ang edad po approximately 70 to 80 years old.
May pangalan po yun, Sarah.
Ang lifespan po ng crocodile, yes po, hanggang 100 years po yan yung lifespan nila. And as you've seen po, yung 5% lang ng kanilang bigat. Dito sa center, regular silang pinapakain. Isang beses lang po yan sa isang linggo. Ang 1%, about 5 to 10 kilo, chicken or beef, any kind ng isda. By the way po, sila kayang mabuhay from 6 months up to 1 year nang walang kain. Sila po hindi talaga totoong matatakaw. Opo.
Pag nakabukas daw,
Yung mga nakanganga po, hindi yan gutom, hindi yan humihingi ng pagkain. Pag ang crocodile nakanganga ng matagal, nagre-regulate lang po yan ng body temperature. Yan, yung nasa last pen na po na yan na nasa kanan.
Mainit.
Wala po pangalang Bryce.
Ito naman yung nasa left side po na ito, last pen. Ito po yung nag-iisang babae at freshwater crocodile na malaki dito sa display area. Kaya pinangalanan niya siyang Pinay. Si Pinay, see, the design is very Filipino short. Pati ang kulay.